Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyo ngayon na may buong pagpapakumbaba at pasasalamat. Salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal at sa mga pangakong iyong iniwan sa amin sa pamamagitan ng iyong salita. Sa gitna ng mga pagsubok, kahirapan, at pagkabahala, itinataas namin sa iyo ang aming pananampalataya. Tulungan mo kami na laging magtiwala sa iyong mga pangako, kahit na ang mga paligid namin ay puno ng kawalang katiyakan. Panginoon, ang iyong salita ay nagsasabi na ang iyong mga plano para sa amin ay mabuti, puno ng pag-asa at kinabukasan. Sa Jeremiah dalawampu't siyam, labing isa, sinabi mo na mayroon kang plano para sa aming ikabubuti, hindi para sa kasamaan. Tulungan mo kaming panghawakan ang katotohanang ito, lalo na kapag nahihirapan kaming makita ang iyong kamay na gumagawa sa aming mga buhay. Palakasin mo ang aming pananampalataya upang magtiwala sa iyong plano, kahit hindi pa namin lubos na naunawaan ito. Ama, salamat sa pangako mo na hindi mo kami iiwan ni pababayaan. Sa Hebreo labintatlo, lima, tiniyak mo na ikaw ay laging naririyan para sa amin, sa bawat hakbang ng aming landas. Tulungan mo kami na maniwala rito, Panginoon, lalo na sa mga panahon ng pag-iisa at kawalan. Alisin mo ang aming takot, at palitan ito ng katiyakan na ikaw ay palaging malapit, umaakay, at gumagabay sa amin. Diyos na mapagkakatiwalaan, itinataas namin sa iyo ang aming mga alalahanin. Napakaraming bagay sa mundo na nagdudulot sa amin ng takot at pagdududa. Ngunit ipinapaalala mo sa amin sa Isaias apatnapu't isa, isa sero na huwag kaming matakot dahil ikaw ay kasama namin. Salamat sa iyong pangako ng kalakasan at tulong sa aming mga panahon ng panghihina. Turuan mo kaming magtiwala sa iyong kapangyarihan at proteksyon na higit sa anumang problema o hamon.
Panginoon, maraming beses kaming dumaan sa mga pagsubok na halos ikalugmok namin. Ngunit pinatunayan mo sa iyong salita na ang lahat ng bagay ay gumagawa para sa kabutihan ng mga umiibig sa iyo. Ayon sa Roma walo, dalawampu't walo. Salamat sa iyong katapatan na baguhin ang bawat hamon upang maging tagumpay. Palakasin mo ang aming pananampalataya na kahit sa gitna ng kahirapan, Ikaw ay gumagawa ng mas maganda sa aming mga buhay. Aming Diyos na nagbibigay ng kapayapaan, sinabi mo sa iyong salita na ang kapayapaan na nagmumula sa iyo ay hindi katulad ng kapayapaan ng mundo. Sa Juan labing apat na, dalawampu't pito, tiniyak mo na hindi kami dapat mabahala o matakot. Tulungan mo kaming manalig sa iyong pangako ng kapayapaan, lalo na kapag ang aming mga puso at isipan ay puno ng pagkabahala. Bigyan mo kami ng kapayapaan na nagmumula lamang sa iyo. Panginoon, itinataas namin sa iyo ang aming mga pangarap at layunin. Alam namin na Ikaw ang nagbibigay ng bawat mabuting kaloob. Ayon sa Santiago isa, labimpito. Palakasin mo ang aming pananampalataya na ang iyong mga plano para sa amin ay higit pa sa aming kayang isipin o asahan. Tulungan mo kaming magtiwala sa iyong takdang panahon, na may pasensya at pananalig sa iyong karunungan. Ama, maraming pagkakataon na nadarama namin ang pag-aalinlangan sa iyong mga pangako dahil sa mga pagkabigo sa buhay. Ngunit sa pamamagitan ng iyong salita, itinuro mo na ang iyong mga pangako ay hindi kailanman nabibigo. Sa Joshua dalawampu't isa, apatnapu't lima, sinabi mo na walang anumang salita na galing sa iyo ang hindi natupad. At tatagin mo ang aming puso upang hindi namin pagdudahan ang iyong katapatan. Diyos na lumikha ng lahat, salamat sa iyong pangako na ang iyong awa ay laging bago tuwing umaga. Sa Panaghoy tatlo, dalawampu't dalawa, dalawampu't tatlo, pinaalala mo na ang iyong pag-ibig ay hindi nagmamaliw at ang iyong katapatan ay napakadakila.
Tulungan mo kaming lumapit sa iyo araw-araw na may panibagong pananampalataya, tiwala, at pag-asa. Gabayan mo ang aming mga hakbang at bigyan mo kami ng lakas na harapin ang bawat araw ng may tiwala sa iyong pangako. Sa wakas, Panginoon, itinataas namin ang aming mga puso sa iyo sa pasasalamat at pagpupuri. Salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal, katapatan, at biyaya na palaging sapat para sa amin. Salamat sa iyong mga pangako na nagbibigay sa amin ng pag-asa at direksyon sa gitna ng anumang sitwasyon. Palakasin mo ang aming pananampalataya, Panginoon, upang kami ay maging matatag na mga saksi ng iyong kabutihan. Sa lahat ng ito, kami ay nananalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen.